Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Bong, ang sarap talaga dito sa Lake Tahoe at nakakatuwa talaga na mapaligiran ka ng snow, di ba?
Yes. Napakalamig, Claire.
Such a white Christmas and we really thank God for this vacation.
Of course.
Alam niyo po, kapag ganitong napapaligiran kayo ng snow, you can't help but really wonder na, alam mo, totoo naman eh, di ba?
Mhm.
We all go through different seasons in our lives.
Mhm.
May season ng taglamig, meron din naman season ng tag-init, tagsibol at taglagas.
Yes. Mhm. O yun yung tinatawag nating winter, spring, summer, or fall.
Yes, marami po tayong season na dinadaanan sa ating buhay.
Mm. Mhm.
May mga pagsubok, may health challenges na dinaanan natin before, di ba? May mga challenges sa finances, sa pamilya.
Right.
Pero alam niyo po, mga kaagapay, ano man ang season na ating pinagdadaanan, yung God's love po ay lagi nating kasama.
Mhm. Totoo, Claire. Tandaan po natin, in every season, God is the one who holds our future. Kumbaga, wag tayong susuko basta-basta, wag tayong bibigay, Claire, kasi alam natin na laging nandyan ang Panginoon kahit anumang season ang na kinalalagyan natin.
Yes, and tandaan po natin, Bong, di ba, that seasons change. Hindi naman po laging taglamig, hindi naman laging tag-init.
Mhm. Mhm.
Yung season po, they come and go. Ang maganda po ay ang aral na nakalakip sa bawat dinaraanan sa buhay. Meron pong aral na matututunan tayo. And talagang the Lord will make sure na pinatatatag po niya ang ating character, making us more godly.
And Claire, since tayo ay nasa winter season ngayon, tandaan natin in every winter season, darating at darating pa rin ang tagsibol. Meron pa rin uusbong na pag-asa at liwanag. Kaya huwag tayong bibigay, mga kaagapay.
Tandaan po natin, mga kaagapay, na anuman ang season, God's love will always see us through because we serve a God who holds all seasons in our lives.
Amen.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Mapagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ito po si Bong and Claire Pineda para sa Happy Bahay.
Happy buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.